Ano ba yung gumagapang ka na?
Hello guys, pupunta kami sa taas. Yan na.
Wala na ako ah, wala na ako ah.
Ang taas po ng nilakbay namin, mula pa po kami sa Parina.
Ah. Dito na kami sa
Naka 4:15 kami umalis ng bahay. Ngayon ay
tanaw diha sa imong kuan.
mag-8 na.
Sabi niya,
Hello.
Klaro.
Tanag kuan. Ay, di ano, tinugdan. Tinugdan anda.
Diyan oh. Manhinig ko picture.
Nga man di tirik ka nagkandila dia.
Kada ko ang tirik. Kan kami nagpa-picture katong daghan nga gi-upload.
Bibilab. Bidan.
Ah, katong dahil sila anja ito gagmay pa.
Edan. Local kaya to tiil mo dong. Bok.
Bok, anong nangyari sa'yo?
Ano ang iyong pakiramdam?
Bidan. Bidan. Yeah. Eh.
Gikapoy na.
Dali Kuya Bokbok. Let's go dito tayo, dito.
Doon na sa ano.
Gikapoy na sila.
Ay, sus, kawawa naman yung ulo niya, parang basang sisiw.
Mahal nakabasa.
Ay, musaka akyat.
Basang sisiw.
Ay, nakabasa. Bakit eh?
Kawawa naman ang ulo niya.
Ito na yun, bato. Ah, boss, ano po masasabi niyo? Eh, narating niyo na sa
Kakapagod.
Ato bong ba?
Nakakapagod. Nakakapagod.
Ate,
Sakit sa likod.
mon.
Nangangalay ng likod ko eh.
Di na daw.
si Bokbok, pagod na.
Una sila tita kito.
Andas ko pa rin.
May naidan!
Hi, ma'am. Ano masasabi mo? Napakaganda naman itong lugar na narating mo.